Hello and welcome to our YouTube channel. Muli ako po ang inyong friendly urologist na si Doctor Joseph Lee. At syempre, mamaya papakilala ko na ang sikat na sikat na millennial <laughs> vet doctor na si Doc Dan. Syempre, sa ating previous vlog, ibinahagi natin ang mga ilang tips papaano pananatiliin malinis ang ating mga alagang hayop. In this video naman, ituturo natin kung paano ang tamang pagpili ng pet shampoo. Syempre, kasama ang nag-iisang Nag-iisang, yan, <laughs> millennial vet doctor si Doc Dan. Hello!
Hello, hello mga ka-friends! Ako po ang inyong millennial vet friend na si Doc Dan. Bakit mahalaga ang tamang pagpili ng shampoo for pets? Meron kasing mga shampoo na irritating sa kanila. Meron ding mga shampoo na depende kung halimbawa may sakit pala yung kanilang balat, edi yun yung ating pipiliin. Kung merong fungus or kung merong bacteria, antibacterial ang gagamitin natin.
Mm.
Kung may fungus, antifungal ang mga gagamitin natin.
So they, there are shampoos, especially for our pets, na hypoallergenic.
Mm-hmm. There is.
Eh, pero meron naman sa mga hypoallergenic na shampoo para sa tao, hindi pwedeng gamitin yun?
Hindi advisable.
Ay, bakit? Is there the chemicals that are ano, important?
Kasi, uh, yes, and, and yung mga ganun kasi is differences pa lang ng skin ng tao at ang, ang skin ng hayop is very thin yung skin nila.
Mm.
So it will dry up kapag gagamitin natin yung prepared for humans.
Oh, oo. So how do we consider ano yung mga shampoo natin?
Depende kasi sa mga alaga natin. Kung halimbawa is yung mga alaga ba natin is masyadong makakapal yung kanilang buhok, doon, i-consider din natin yun.
Mm, mm.
May mga formulated na shampoos para doon. Kung halimbawa is may mga ticks and fleas or yung surroundings, yung paligid natin is pinamumugaran ng mga garapata, pulgas, kailangan natin ng prevention na may anti-tick and flea na shampoo, at least man lang ma-prevent natin na hindi kumapit sa kanila yon.
Mm, mm.
Yon. Then, kung halimbawa is pang maintenance lang na mga shampoo is meron din namang mga hypoallergenic kung halimbawa is wala namang problem doon sa skin ng ating mga alaga.
Mm. Is it okay to buy yung mga, Doc Dan, yung mga shampoo na perfume o mabango, pero for dogs ah?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo, okay lang rin yun.
Okay lang naman yun kasi meron namang mga formulated na mababangong shampoo na dinadagdag nila mismo doon sa content ng shampoo mismo.
Oh, so, so okay lang yun.
Mm-hmm.
Okay lang yung magkaroon ng ganyan din, no?
Okay lang yun. Mm-hmm. Yes, as long as formulated siya for dogs and cats. Kasi sometimes kasi yung amoy mismo ng ibang prepared na shampoos, they are irritating. Mag-i-sneeze sila.
How much do you rub yung, yung shampoo? Marami ba? Kasi ako magastos eh.
Aha.
<laughs> Secret niya.
Aha.
Ilalagay mo, ah, konti ba? You dilute it with water, ilagay sa tabo, di ba? Tama yon. Kasi ako kasi pure.
Mm-hmm.
Diretso sa, sa ano, sa buhok ng aso, tapos yun ang pinangkukuskus ko.
Mhm. Mm.
Magastos nga, no, naubos yung shampoo.
Mhm.
So tama ba yun? No, how do, do I do, do, do ano?
Okay. So, kapag pure kasi nilalagay natin doon sa katawan ng aso, localized lang siya. Mahirap siyang ikalat. So, much advisable na we have to dilute it with sa tabo mismo bago natin i-massage mismo doon sa kanilang katawan.
Mm-mm. Oo, tapos ibimpo, ganun.
Yes.
Oo.
Mm.
Napaghahalata tuloy ni ano, Doc Dan. Oo, kasi siya nag-aalaga ng mga dok, mga aso ko eh.
<laughs>
So <laughs> ganun. So ano, so wag tayo mag ito maganda rin yung parang tipid, no?
Pero, pero kung marami ka namang budget na pambili ng shampoo, why not?
<laughs> Huwag ka maingay.
Kaso nga lang. <laughs>
Pero ano, ano nung ingredients ang dapat kasama o hindi kasama sa pet shampoo base sa pangangailangan ng alaga?
Doon sa unang tanong na hindi dapat kasama is may mga preservative shampoo kasi like formaldehyde, sodium sulfate, yung mga ganon na, na nakakasira or nakaka-irritate doon sa kanilang skin.
Mm-mm.
So dapat i-consider natin yon, dapat tingnan natin yon. Yung mga paraben, yung mga ganon, ginagamit siya as pampadagdag lang doon sa shampoo.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun. With regards naman doon sa mga kasama, halimbawa is natural lang na wala naman siyang mga problem na pro- problem doon sa skin is pwede ang oatmeal, may mga oatmeal shampoo na mm, mm, mm.
Wow, social naman, oatmeal.
Yes, chamomile us- usually mahal lang kasi yan pero usually ginagawa din nila, medyo ma- mabango yan. Tapos aloe vera, wala din problem yan. Yun yung mga content na pwede.
Mm-mm. Yeah, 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 aloe vera. So pwede yan, mga ingredients.
Yun.
I think they're more organic in nature, no?
Yes, oo. Organic, oo, oo.
So it's not bad na to really bait our pets.
Mhm.
Kung meron mang konting allergies or whatever, it's better that pwede mo pa rin liguan. Kasi may iba kasi sabi mo, ay, wag liliguan, baka kumalat yung mga ano, parang galis-galis, gano'n.
Wala naman. Mm. Mm.
Pwede pa rin liguan yon.
Yung doon sa mga ano na yun, doon sa mga naturally prepared na shampoos, wala namang problema kapag meron siyang skin.
Ah, okay.
Pero just in case na severe, depende din kasi sa severity ng kanyang galis eh.
Kasi minsan mapula, mga gano'n.
So, mm, mm.
Pwede pa rin liguan yan.
Ah, pwede na alternate, kaso nga lang, mas magandang yung recommended na shampoo para, halimbawa, kung meron siyang mga skin rashes, yung mga ganon, is yung mga, kung kinakailangan yung mga antibacterial, antifungal, is yun na lang muna yung i-maintain sa kanya.
Siyempre, kailangan. Mm-mm.
Afterwards, kapag gumaling, saka tayo babalik dun sa mga maintenance shampoo like your mga content niya is mga aloe vera.
Isa sa most common na ni, ginagamit na pet shampoo is yung ano, Madre de Cacao.
Mm-hmm.
Oo. Lalo na para sa mga gustong gumaling yung mga pets nila sa mga skin condition, yung mga galis, yung mga irritation, mga gano'n, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
What is your take on that about this Madre de Cacao?
So with regards to Madre de Cacao, there is a research naman na pwede siyang makatulong para tanggalin yung mga parasites na yon, yung katulad ng ticks and fleas.
Mm-mm, mm-mm.
But depende din kasi sa severity ng condition.
Mm-mm.
Halimbawa is masyado siyang maraming tick and flea, baka Mas kailangan nating ibigay muna yung tablets na pang, pangpatay doon sa mga ticks and flea na yon.
Mm.
And then eventually is tsaka na lang tayo gagamit ng shampoo para ma- maalis naman sila. Yon. With regards naman sa galis, though may research antiparasitic siya, kas- kaso nga lang sa galis kasi is there is a common type of galis na minsan dahil sa immune system, baka iba yung kailangan niya or pwede din na yung galis na, na nakukuha sa environment.
Mm. Mm, mm, mm.
Yun sa
Oo, tsaka may may iba sinasabi nila baka yung dugo, oo, from it's it's hereditary from from their parents, 'di ba, yung dugo na nagkataon yung yung offspring, yun ang dala-dala to they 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 tend to have like patches of ano, mga ano, 'di ba, parang gano'n.
Yes po. Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mm. So, ang kinakailangan kapag ganun is baka kailangan natin ng pampalakas ng resistensya, and pero ititreat pa rin natin yan, and secondary na lang yung mga shampoo. Kaya much better para mabigyan tayo ng mas magandang treatment para sa mga ganyan is lalo na with regards sa, sa treatment ng skin kasi matagalang treatment yan eh.
Mm, mm.
We have to go to the nearest veterinary clinic.
Right. Oh. Lastly, how how would you advise our pet owners pagdating ng pagpili ng produkto sa pagligo, ano, on a general ano, on a general statement with regards to choosing their ano, pet shampoo?
Mhm. Okay. With regards their, to choosing their pet shampoo, wala namang problema kung halimbawa, wa- kung walang sakit yung ating, walang skin problem yung ating mga pets is yung mga natural na organic shampoo prepared for dogs and cats, gagamitin natin yan.
Mm.
Kaso nga lang, once na nakitaan natin sila ng problem like rashes, kahit simpleng rashes lang or irritation, yun nangangati sila, it's much better na pumunta tayo sa veterinary clinic para mabigyan tayo ng tamang shampoo, tamang recommendation.
Mm. Ah, so kailangan bumili sa ano, sa store mo.
Mm. <laughs>
<laughs> Yon, oo. Yan. Ayun naman, naman pala ang mga tamang paraan sa pagpili ng mga bath essential para sa ating mga pets. Kaya tandaan ninyo yung mga payo ni Doc Dan, ha. It is a matter of choosing and knowledgeable of what pet shampoo, and given the fact na meron kayong mga konting ano, mga na budget, kailangan bumili na lang kayo pet shampoo sa vet clinic ni Doc Dan. <laughs> Uh, diba? Again, kung meron kayong mga katanungan at komento sa o suggestion, pwede naman kayo mag-leave ng message at comment. Mag-like kayo at mag-subscribe sa aming mga video. At muli, ako po ang inyong friendly urologist na si Doctor Joseph Lee, na daldal ng daldal. Siyempre, kasama ko ang <laughs>
Ako ang inyong millennial vet friend na si Doc Dan dito sa The Paws Pet Lifestyle Channel.
The Paws, the Pet Lifestyle Channel.